Sa pagpanaw ni Papa Francisco noong Abril 21, 2025, muling uminit ang usapin ukol sa susunod na Santo Papa. Sa gitna ng mga haka-haka, isang pangalan ang patuloy na lumulutang, si Cardinal Luis Antonio Tagle. Itinuturing siya ngayon bilang isa sa pinakamalalakas na kandidato sa trono ng papasiya. Kamakailan, nagbigay siya ng mga pahayag na nagbigay linaw sa kanyang kasalukuyang estado at posibleng mga balak. Papaboran kaya ng buong simbahan ang pagkakaroon ng isang Pilipino sa pinakamataas na posisyon sa Simbahang Katolika? Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kamakailan, sa isang panayam na isinagawa ng isang European Catholic news outlet, ay nagsalita si Cardinal Tagle ukol sa mga spekulasyong siya ay isa sa mga pangunahing kandidato bilang susunod na Santo Papa. Para sa kanya, ang pagpili ng Santo Papa ay isang banal at komplikadong proseso. Hindi ito tungkol sa ambisyon, kundi sa pagsunod sa tawag ng Diyos at ng simbahan. Bagamat hindi niya tuwirang kinumpirma ang kanyang intensyon, malinaw na inamin niya ang bigat at kahalagahan ng mga responsibilidad ng posisyon, na para sa marami ay isang senyales na handa siyang gampanan ito kung ito'y ipagkakaloob sa kanya. Kaya naman, hindi na ito basta haka-haka, nagsalita na nga si Cardinal Tagle tungkol sa mga bulong-bulungan sa loob at labas ng Vatican. Ngayon, ang pangalan ni Cardinal Luis Antonio Tagle ay gumagawa pa rin ng ingay sa gitna ng burol ng Papa Francisco. Ang mga spekulasyon ukol sa posibleng pag-akyat ng isang Pilipino sa pinakamataas na liderato ng Simbahang Katolika ay nagiging isang mainit na paksa ng mga diskusyon sa buong mundo, partikular na sa Vatican. Hindi maikakaila na si Cardinal Tagle bilang isang Filipino na leader ay may malalim na impluensya at pagkilala sa buong Katolikong komunidad. Ngunit sa kabila ng kanyang mga tagumpay, nananatili ang tanong, paano magiging katanggap-tanggap para sa buong simbahan ang isang pope na galing sa Asya, lalo na sa mga bansang Europeo at Amerikano na karaniwang dominant sa pamumuno ng Vatican? Kung si Cardinal Tagle nga ang magiging Santo Papa, ito ay magiging isang monumental na hakbang para sa Simbahang Katolika. Sa nakaraan, ang mga Santo Papa ay karaniwang nagmula sa mga bansa sa Europa. Kaya naman ang ideya ng pagkakaroon ng Papa mula sa Asya at higit sa lahat mula sa Pilipinas ay isang makasaysayan na hakbang. Ang pagkakaroon ng isang Pilipino na Santo Papa ay magbibigay ng bagong simbolismo para sa mga Katoliko sa Asya na matagal nang nararamdaman ang kakulangan ng representasyon sa pinakamataas na posisyon ng simbahan.
Mahalaga ito hindi lamang para sa mga Filipino, kundi pati na rin sa mga Katolikong Asyano sa pangkalahatan. Sa mga nakaraang dekada, ang mga Katolikong mula sa mga bansa sa Asya ay nahirapan sa ilang mga issue na hindi binibigyan ng sapat na pansin ng mga naunang papa. Halimbawa, ang mga issue ukol sa relihiyon sa mga bansang may hindi sapat na resources at ang mga hamon ng mga Katolikong nasa mga bansang may matinding politikal at relihiyosong tensyon ay maaaring mas mapansin at matutukan kung may isang leader na may malalim na pag-unawa sa mga suliraning ito. Ngunit, sa kabila ng potensyal na makuha ni Cardinal Tagle ang posisyon ng Santo Papa, may mga oposisyon mula sa ilang bahagi ng Simbahang Katolika. Ayon sa mga chismis na kumakalat sa Vatican, may ilang mga senior cardinals na hindi pabor sa ideya ng isang Filipino na Pope. Sinasabi nila na magiging hard sell ito, lalo na sa mga Katolikong Europeo at Amerikano. Ayon sa ilan, ang pagkakaroon ng isang papa mula sa Asya ay isang bagay na hindi agad matanggap ng mga tradisyonalista sa Vatican, lalo na ng mga mas nakasanayan na ang pamumuno ng mga papa mula sa kanlurang bahagi ng mundo. May mga haka-haka din na nagsasabing may mga lobby groups sa loob ng Vatican na naglalaban-laban upang makuha ang posisyon. Ayon sa ilang mga impormasyon, may mga backdoor deals na nangyayari at may mga kumakalat na balita ng mga secret meetings na naglalayong harangin si Cardinal Tagle upang makuha ang posisyon ng Santo Papa. Ang mga usapin ukol sa power struggles sa Vatican ay nagiging mas komplikado at maraming mga observers ang nagsasabi na ang proseso ng pagpili ng bagong Santo Papa ay magiging mas mahirap kaysa sa mga nakaraang pagkakataon. Habang si Cardinal Tagle ay lumilitaw bilang isang malakas na kandidato, hindi maikakaila na may mga kalaban din siya sa pagkapapa. Isa sa mga pangunahing katunggali ni Tagle ay si Cardinal Pietro Parolin, isang Italian na may matibay na koneksyon sa mga tradisyonal na bahagi ng Simbahang Katolika. Si Parolin ay kasalukuyang ang Secretary of State ng Vatican at siya ang pinakamataas na opisyal ng Vatican pagkatapos ng Papa. Isang malaking bentahe para kay Parolin ang kanyang matagal na pamumuno at ang malalim niyang pagkaalam sa mga usapin ng Vatican at ng buong simbahan. Marami ang nagsasabi na si Parolin ay mas malapit sa mga konserbatibong cardinals na may impluwensya sa pagpili ng Santo Papa.
Ayon sa mga beteranong mamamahayag at Vatican analyst na matagal nang sumusubaybay sa mga conclave at takbo ng politika sa loob ng Simbahang Katolika, narito pa ang ilang mga pangalan na patuloy na binabantayan bilang mga seryosong papabili. Sa kabila ng mga pagbabagong naganap sa mga nakalipas na buwan, kung saan may ilan nang umatras o nawalan ng suporta, narito ang kanilang pinaikling listahan. Cardinal Peter Erdo, Europe, 71. Mario Grech, Europe, 68. Antonio Tagle, Asia, 67. Peter Turkson, Africa, 60-76. At Matteo Zuppi, Europe, 69. Ang bawat isa sa kanila ay may dala ring natatanging pananaw, karanasan, at base ng suporta, mula sa matitinding konserbatibo hanggang sa mga itinuturing na progresibong pinuno. Isa sa mga dahilan kung bakit tinuturing na isang makasaysayan ang pagkakaroon ng isang Filipino na Santo Papa ay ang mga modernong pananaw ni Cardinal Tagle. Kilala siya bilang isang progresibong lider sa Simbahang Katolika. Sa kabila ng pagiging isang Katolikong lider, siya ay may mga pananaw na malayo sa mga tradisyonal na pananaw na madalas ipinaglalaban sa Vatican. Halimbawa, ang kanyang mga pahayag ukol sa mga kabataan at ang kanilang papel sa Simbahang Katolika ay mas bukas at sumasalamin sa mga pagbabago sa lipunan. Ang pagkakaroon ng isang lider na may ganitong pananaw ay maaaring magdulot ng mga patuloy na pagbabago sa pamumuno ng Simbahang Katolika. Marami ang naniniwala na si Cardinal Tagle ay may potensyal na ipagpatuloy ang kasalukuyang imahe ng Vatican dahil magkatulad sila ni Papa Francisco. Sa isang mundo na patuloy na nagiging mas modernisado at multicultural, ang isang Filipino na Santo Papa ay magiging isang simbolo ng pag-unawa sa mga pagbabago at pagsulong ng panahon. Maaring magsimula ito ng isang bagong panahon ng pagbabago sa Simbahang Katolika. Isang simbahan na mas tumutok sa mga isyung lokal at internasyonal na malaki ang epekto sa mga Katoliko sa buong mundo. Isa pa sa mga pinakamahalagang aspeto ng pagkakaroon ng isang Filipino o Asyanong Papa ay ang epekto nito sa global na representasyon ng Simbahang Katolika. Ang pagiging unang Asyanong Papa ay magbibigay ng bagong lakas sa pagnanasa ng mga Katolikong Asyano na makilala at maipahayag ang kanilang mga pananaw. Sa pamamagitan nito, mabibigyan din ng bagong sigla ang mga Katolikong nasa mga bansang may mga hamon sa relihiyon at lipunan. Maaaring magbukas ito ng mga oportunidad upang mapalaganap ang mga proyektong tutok sa mga isyung Asyano, mga isyung matagal nang hindi nabibigyan ng sapat na pansin sa ilalim ng pamumuno ng mga papa na nagmula sa Europa.
Ang isang Asyanong Santo Papa ay magiging isang simbolo ng pagkakapantay-pantay at pagkakaroon ng boses para sa mga Katolikong hindi nakikita o hindi pinapansin sa kasaysayan ng simbahan. Mahalaga ito hindi lamang sa Simbahang Katolika, kundi pati na rin sa mga Katolikong naghahangad ng mas malalim na representasyon sa mas mataas na posisyon ng simbahan. Mahirap palitan ang namaalam na Papa Francisco, sapagkat siya ay may mga kakaibang pananaw na nagbigay ng bagong direksyon sa Simbahang Katolika. Kung magkakaroon ng isang bagong Santo Papa na magkakaiba ng pananaw, progresibo man o konserbatibo, magsisimula ulit ang lahat. Depende ito sa kung ano ang nais ng mga tao at ng mga kardinal na boboto. Isang papa na magpapatuloy ng mga pagbabago tulad ni Francisco, o isang papa na mas susunod sa mga tradisyon ng nakaraan. Kung ang hanap ng mga tao ay isang progresibong lider, si Cardinal Tagle ang isa sa mga pinakatanyag na kandidato. Ngunit, may isa pang hamon sa kanyang pag-akyat sa posisyon ng Santo Papa, at ito ay si Cardinal Robert Sarah, na isa ring papabile. Bukod pa sa mga nabanggit, si Cardinal Sarah ang sinasabing talagang katapat ni Cardinal Tagle. Gustong-gusto siya ng mga konserbatibo. Gayunpaman, sa kanyang edad na mag-80, medyo malabo ang posibilidad ng kanyang pagkakaroon ng posisyon, sapagkat may mga limitasyon ang edad para sa mga kandidatong papasok sa papacy. Kung hindi magiging karapat-dapat si Sarah, magtutuloy-tuloy na ang lakas ni Tagle at magpapakita siya ng mga bagong pananaw na magdadala ng pagbabago sa simbahan. Kaya naman, ang kasalukuyang sitwasyon ay patuloy na nagiging masalimuot at puno ng tensyon. Sa mga susunod na linggo, inaasahang mas marami pang balita at impormasyon ang lalabas, mga detalye na maaaring magbigay linaw sa magiging direksyon ng Simbahang Katolika sa pagpili ng bagong Santo Papa. Sa kabila ng mga usap-usapan at haka-haka, patuloy na lumalakas ang pangalan ni Cardinal Luis Antonio Tagle bilang isang malakas na papabile, at maging siya mismo ay tila hindi na rin maikakaila ang lakas ng suporta sa kanya. Gayunpaman, sa gitna ng lahat ng ito, hindi natin dapat kalimutan ang kasalukuyang yugto ng pagluluksa. Ang pagpanaw ni Papa Francisco ay isang napakalaking pagkawala, hindi lamang para sa simbahan, kundi para sa buong mundo. Bago ang alinmang halalan o bagong pamumuno, nararapat lamang na magbigay tayo ng panahon para sa pananalangin, pasasalamat, at paggunita sa kanyang buhay at iniwang legasiya. Kaalam, pabor ka bang maging Santo Papa si Cardinal Tagle? Kung hindi, sino ang nais mo? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel.
Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."